Hi, Mama. <laughs> Hi, Mama. Taga amig fried chicken. Ang dali, oh. Ano man anak oh? Ano na siya oh? Ano? Eat. Hold, hold. Apa pa lang. Sige.
Dili bata. Tiyo.
Say thank you, Mami.
Pagdiling na.
Say thank you.
No, thank you.
Chicken.
Thank you, dagmo to istorya.
Say thank you. <laughs> Yummy. Ay, no, no, no. Wala. Madali ito. Isa sa kanya. Oh. Dali lang sana. Meron, Papa. Na, na. Papa. Yummy. Baby. Ano tidak? Ayan, so ayan mga boss, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs, ayan. Sa George! Asa dire? Sala. Sa Taklong. Taklong. Muna guys ang mga boy taklong ah. Sudan na, Sudan. Sige, sige. Yan, nanguha sila ng taklong, guys. Kasi yung taklong, pag, ano, sabi nila kapag bagong ulan, madaling makita. Eh, kahapon pa umuulan. Tsaka ngayon naman, ngayong hapon, malakas yung ulan.
Tignan nyo yung tubig guys, oh. Yan. Yung tubig sa taas, dito dumadaan sa amin, pero hindi nakakapasok. Ayan. Mabuti na lang mga boss, sinimento natin yung daanan. Ayan. Hanggang dyan lang yung daanan. Kasi Generals. Si General, ayan, naligo ng dagat siguro. Naligo sila ng dagat. <laughs> Ayan, yan. Hanggang dyan lang yung tubig. Pero malakas na yung agos ng tubig sa kalsada. Tsaka dito naman mga boss, inilipat ko yung motor ko kasi na ano na, lumulubog na yung side stand niya. Baka matumba. Ayan. Kaya inilipat ko muna dito. Uy, asa ka? Naliligo ng ulan. Ayan. Alam niyo mga boss, blessings to sa mga magsasaka kasi kung napansin niyo yung mga nakaraang araw o buwan ay sobrang init. Saka yung mga lupa halos ano na, parang bitak-bitak na. Kaya yun, yung mga magsasaka natin makakapagtanim na naman. Ayan. Lalong-lalo na si Nunoy Turoy, makakapagtanim na naman. Kasi malambot na yung lupa dahil sa ulan. Yan. Woo! Ayan. So, dumito muna ako sa tindahan kasi tumutulo dito mga boss. Ayan o. Tignan nyo. Nababasa yung mga paninda natin kaya linagyan ko lang muna ng signboard na Don Pablo ni Ate May Timang para hindi na pumasok yung tubig. Kasi madami yung maapektuhan. Yung paninda natin. Ayan. At saka si Theodore naman, nandoon lang sa mama niya. Ligo na! Ligid-ligid diha ba? Ayan, wala dito si Ate Maymay. Asa ate?
Danaw.
Danaw, nasa Danao. Ah, hi.
Hindi tayo makalabas kasi basa yung cellphone natin. At saka pinatay ko muna yung wifi dahil kumikidlat. At saka nag-airplane mode na din ako para for safety. At saka yung TV naman, pinapatay ko kay Marigel. Dahil nanonood si Theodore. Pinapatay ko muna. Ayan. For ano pa rin. Para sa safety na rin. Ay, malakas yung ulan.
Guys, dito pa kayo uwan, guys. Hindi na naman.
<laughs>
Ato tayo dagat lang wala sa.
Di ko, kay maligo ko.
Ligo na.
Nagpakaon pa ko katiyo. Ikaw man. Masuri na ko din. Ayan guys. Yan. Pero, alam nyo guys, yung basura galing sa taas. Ha?
Wala daw dito mama.
Wala man. Yung mga basura galing sa taas, dyan sa may kalsada. Napupunta dito sa amin. Kasi dito yung bagsak ng tubig sa amin. Ayan. Yan yung tubig, oh. Papunta doon.
Payong ba kasi basa na.
<laughs> Ito, mangyapong payong, no?
Hindi rin.
Ato tag manubo.
Tara ta.
Tara, tara, tara. Amor, gwa pa mong guri baha.
Yung baha.
Wa pa.
Kaya.
Yan, hindi pa bumabaha, guys. Mag-ano muna tayo. Yan. Ayan. Pabalik ko eh.
Balik.
Napaday ko yung pan. Trabaho nun. <laughs>
Una ko pa yung ato dagat ato mamo.
Oh. Murag dako siguro bawd karon no.
Ligo ko dagat na bahala na.
Sila Jen Rose dito matugikan.
Nagpayong isang basa.
Koy, kuha ko na ng daspan koy. Yan. Para makaaging tubig. Daspan na lang kan. Bato, bato. Yan, hindi yan papasok guys. Basta hindi matrap. Hindi maano ng bato. Oh, sa? Ay!
Ano ka?
Yan, basa na pero nagpapayong pa rin. Yan. Ay.